Kamusta mga idol? Gusto ko lang ibahagi itong nakita ko sa loob ng boots ko. Para na rin sa kaligtasan nyo lalo na ang mga nasa bukid. Nakita ko ang sobrang laking alupihan, isang dangkal ang haba. Dito mga idol sa loob ng boots ko. Tips ko sa inyo mga idol. Ugaliing silipin o itaktak muna ang boots bago isuot. Dito kasi sa lugar ko ay maraming alupihan, hindi lang alupihan, meron din alakdan. Kahit maraming alagang manok na gumagala. Sa gabi kasi lumalabas ang mga alupihan at alakdan para humanap ng makakain. Pero kung ganito naman kalaki ang kakagat sa pamo, mapapaaray ka lang naman. Ang laki diba? Delikado ito mga idol sa mga bata lalo na sa mga baby dahil sa sakit at keret ng kagat ng alupihan ay pwedeng makapatay. Lalo na kung may ganito kayo kakulit na anak. Mapapahikes ka na lang.
Mo anak, masakit na.
Nako Cleo, wag mo itaob yan. Baka mapatakbo tayo sa center nang wala sa oras. Kaya kayo mga idol, itaktak nyo muna ang boots baka kayo ay makagat lalo na ang mga nasa bukid. Itong alupihan na nakuha ko sa boots ko ay wala nang pangkagat dahil pinutol ko na ito. Ipakakain na lang kita sa mga Rhode Island Red ko, baka dumami ka pa sa bakuran namin. Importante talaga ang bote sa bukid. Makakaiwas ka sa makamandag na hayop lalo na sa Philippine Cobra. Yan, naglalaway na ang mga Rhode Island Red ko. Aba, takot mahulog. Kapit ka lang alupihan, pag nahulog ka patay ka. Hanggang sa muli mga idol. Ingat and happy farming with heart.